Mga green daw tanan, mga green.
Ah.
Katawa na ko sila kay ako na ba ko Glor na magnahuman na ko ato.
Ako sa mao mao.
Sila karon pa lang na ingon ako kay ingon nila in green green daw ti ingon ako. Gistorya na ako siya dumduman ako. Kami ing anak niya tungunan ni Gloria. No in abi nimo ingnon ta ka istorya ta ka kato mga bad spirit ingon ni Gloria sa ako mga bad spirit daw magpabuto daw sa sulod sa balay.
Pabot.
Nagpabuto pod mi sa sulod. Ang akong kurtina nasunog.
Nangasunog. Asa diha sa kwarto meron nasunog ang ang floor mat ko. Kay kana lagi naa lagi daw nag ang iyang kwarto ah. Wala na ko kisinta ron. <laughs> Ay, nasunog ang floor mat ito, buisit.
Binuang, binuang pod mo, grabe.
Ay, Ginoo ko.
Basta ingon ako, kaayo pa sa akong kurtina na <laughs> naapagad mag mag kana ang gamito na apagad ang remembrance sa <laughs> bad spirit.
Ah, awan mo gyud ganito sa shop. Higda naman sila pero na. Pagsilip ko, ano ba sa'yo? Tanawa ba no? Kanang kahadlok na ako nga mubuto.
Na.
Padung sa ila na ako
Binuang.
Og naay gasolina magdila.
Ambot na lang.
Lahat daw ng sunog na imagine dahil sa paputok na imagine ano pa man na ipaunda.
Dahil sa paputok. Oo. Mao nang inig kagabi eh, mag magbantay gid ko Gloria, di usa ko matulog. Maglibot ko ana sa balay, mananaw ko sa bintana.
Yung nakita nimo sa ipil? Nga
Ah, wala, wala. Manila lang.
na ma'am, before pa sa New Year, yan, ang Zamboanga sumabog sa kuyawan ako melaog abi na akong dito dapit sa shop.
Mm.
Wala asa man na dapit. Sa ipil ang sabay ko man kanang murag nag ano ang kuan kay
Fireworks.
Manila pud.
Duquites.
Usa ka kuan to, balay to nga tungod lang sa Cortez Glor.
Mao lagi.
Tungod sa
Wala sa ba kabayo na ay sus ipil.
Amot nganong tao di pa man mulugda no.
Ana ang katong tao kanang
Pero dito karon Glor sa ato ah, di na gad pang ang buto di gad para sa ato.
dili na katong sa atbang.
Katong diri di na nakakuan ka diri unsa na imong paminaw murag hinay na no.
Ay, wala jud dito.
Dito sa ato ah na sila lang dito ni Patli ang kuan ang kusog kaayo ang dito sa atubangan nato.
Sa oo, di ba mag kuan man to sila kanang
Panguting lang ana pag oh, wala na wala na.
mga tindahan ang paputok, delikado dahil na.
Oh, delikado na Gloria. Bako pa mao gani na agad magbantay ana.
Oo, nya na tubig.
But ana na magkuan oh.
Na na mga na mga pulis tagabantay.
Ay magkuan. Ay kaitsahan lang nagkuan, sigarilyo.
Sa sa Davao bilib ko mo grabe. Wala gyud.
Oh, wala. O kay si Duterte og naay naay mo kuan kana ganing mai kuanan lang nga naay gabaligya, naay gasikit gabaligya, magsumbong lang naay price ang tao.
Grabe.
Magsumbong lang ana naay price.
Ah. Ama ba?
Oo, premyohan niya.
Nakita pa mo palit nga bawal man magkuan.
Tanawa di wala sila casualties.
Oh, wala.
Nya naay naa dito'y kuan murag carnival ana, park ana, libre ang tao mosakay.
Wala gyud. Sa Davao?
Oo, sa Davao.
Funded na ni Duterte.
Oo. Libre.
When the unimaginable happens.